Hi, Ellen!
Hi!
Hi,
Hello po.
Kamusta ka?
Ellen!
Okay naman po.
Oh, tinatanong ni Ogie, ano daw ano Instagram mo?
Oo.
Uy!
Ogie.
Bakit?
Pinadali ko na yung ano.
Ay, ay, message.
Oh, salamat,
Pinay message.
Kaysa yung tatawag ka pa sa sa talent coordinator.
salamat. Manager! Saan?
O, eh dito na kaysa, 'di ba?
Lakas ng tawa, grabe.
Kasi na, nagma-manage kasi ito.
Yes.
Oo.
Oo.
Oo. Kasi ang ganda rin ng pagkanta mo kanina.
Oo.
Kamusta, kamusta si Derek, Ellen?
Oo. Tingnan mo, nakipagpalit talaga siya ng pwesto kay Vhong, di ba?
Okay naman po.
Napansin mo?
Actually, busy kami sa...
Diba? Tinan mo.
Nakipagpalit ng pwesto kay Vhong.
Oo.
Oo.
Talaga.
Tinulak niya ako dito, ah.
Napansin ko talaga.
First, first time yan. Oo.
Sabi niya sa akin, oh, excuse me. Ganun ako.
Grabe.
Oo, di ba? Nakita ko yun eh.
Oh, ayan na, dito na.
Oh. Tinan mo yung titig niya.
Hindi kasi nga talent manager ako.
Oh.
Gusto mo ba mag, uh, magpa-manage?
Opo.
Ah, talaga?
Oh, willing.
Yes po. <laughs> Willing naman po.
Ah. Wala ka pang, wala ka pang pinipirmahan na kontrata kahit kanino?
Ay.
Wala pa po.
Oh, ay, parang gusto mo rin ng joint account, ha?
<laughs>
<laughs> Bakit?
Hindi pwede basta-basta nagjo-joint account.
Hindi, hindi. O kasi,
Oo.
Ay, di ba pwede? Yung kunyari, kunyari manager ka, tapos kasi si Jackie, naka-joint account kami ni Jackie.
Oo. Hindi. Oh, talaga?
Pwede.
Oo.
Papa ganon.
Para nawi-withdraw ko rin yung mga pinagkakakitaan niya.
Namomonitor mo.
Oo.
Monitor lang.
Namomonitor mo yun.
Tsaka gumagamit din ako.
so, so pwede rin niya withdrawin yung pinagkakita mo.
Oo.
Oo, pwede rin pala.
Ganun. Oh, pwede pala yun.
So, gusto mo ba talagang ano, bumalik sa pag-aartista?
Yes po.
Oo, babalik daw.
Oo, namimiss niya na umarte. Ma-
Pero alam mo, magaling umarte ito si Ellen Adarna.
Oo naman.
Oo.
Correct.
Oo, lalo na pag kontrabida. Oo, yung mga teleserye niya dati.
Yes.
Kamusta naman kayo ni Derek?
Okay naman po kami. Actually, busy po kami ngayon sa pag-gym.
Paulate, ha?
Hindi!
No, Derek yun.
Derek Ramsey!
Ah, akala ko.
Derek pala.
Derek Paulate. Ro- si Rod.
Si Derek nandiyan lang sa taas.
Ha?
Si Derek nandiyan lang sa taas.
Derek John Mull yun!
Iba yun.
Iba yun? Asan ba si Derek ngayon? Ba't di mo sinama?
Nasa bahay po siya. Busy po siya mag-workout.
Di ba naging jo...
Oh.
Rufa Mae, di ba naging jowa mo si Derek?
Ay, grabe.
Hindi, nakasama ko lang sa show.
Ah! At Derek Santos pala yun.
Iba yung Derek.
Oh, naging jowa niya si Derek, si Erik Santos.
<laughs>
Di ba naging jowa si Erik Santos dati?
Yes, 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 yes.
Yes.
Yeah.
The...
Dating, wala na yun.
Oh, yes.
Past is past.
Oh, pa.
Yes.
Yes. <laughs> Well, anyway, si ito talaga si Ellen Adarna. Ano, uh, fit inspiration talaga to eh.
Oh. Correct.
Yes.
No? Tsaka, na, nag, nagkaanak, di ba, nag-asawa.
Mm.
Yes.
Pero fit pa rin.
Pero nan, nananatili ang kanyang pag-aalaga sa kanyang sarili.
Yes.
Kasi maraming nanay naman talaga na hindi natin hindi natin masisisi kung bakit napapabayaan din ang sarili. Kasi
True.
Oo.
very demanding ang uh,
Mahirap.
Oo,
pagiging
Oo.
mahirap.
nanay.
Mahirap.
Pero siya, ganda, maintain.
Maintain. Oh.
Ano ba sekreto ni Ellen? Bakit na-maintain mo yung, yung pangangatawan?
Siguro eight hours of sleep lang po, tsaka tamang pag-aalaga sa sarili and sa katawan.
Yung pala eight hours pala yung sleep eh.
Oh.
Hours daw. O, sa pagkain naman, anong, anong tamang kainin
Yun, yung diet.
Yun.
para mapanatili ang Pangangatawan?
Ano yung maganda yun?
More on ano po ako eh, more on vegetables po ako ngayon.
Beige. So, ang kulay nun, beige.
Beige, dapat beige. Hindi pwedeng green, beige dapat.
Hindi. Vegetable.
Akala ko, bakit?
Na, nagulat lang siya.
Na, na ano lang siya na.
Anong kulay? Anong kulay?
Vegetable, hindi beige. Alam ko kasi green yun.
Kakulay niya suot mo. Beige.
Oo, beige.
Vegetable.
Sorry.
Oh.
Ano-ano mga vegetables ang kinakain mo?
Oo.
Oh, yan.
Ano yan?
Ano po, lettuce, ampalaya, mga green ano po.
Green leafy.
Mga green, mga green na.
Kinakain ko din naman yan, ba't hindi naman ako naging ganyan kaganda?
Oh.
Green leafy vegetable.
Maga, maganda ka.
Hinuhugasan ba yon?
Dapat.
Maganda.
Kailangan daw maniwala ka. Maganda ka. Ulitin mo yun, Ogie. Ulitin mo.
Paano ulit? Paano ulit?
Ulitin mo. Paano?
Paano ulit?
Paano ba yun? Paano yun?
Paano yun?
Maganda ka.
Hindi, ulitin, ulitin natin. Ay, kumakain din naman ako ng ganun, ba't hindi man ako gumanda ng ganyan?
Maganda ka. Maganda ka. Tandaan mo, kailangan naniniwala ka sa sarili mo na maganda.
Niloloko mo lang ako, pinapaasa mo lang ako!
Hindi kita pinapaasa. Sinasabi ko sa iyo kung anong totoo, kung ano ang dapat nating isipin lagi.
Pinapaniwala mo lang ako sa mga bagay na yan para lalo ako masaktan pag nalaman ko totoo katotohanan!
<laughs> Bigyan kita ng halimbawa. Lagi ko sinasabi, matangkad ako, matangkad ako.
Pero hindi totoo.
<laughs> Sali ka?
Uy! Uy! Ilang, ilang araw nang nasasaktan yan?
Mag-ingat ka!
Oo. Pero alam mo, iba, iba, iba ang talent nito, no?
Oo, iba yan.
Ikaw lang ang artist ang may talent na
Anong talent niya?
Totoo.
pag sinuot yung crop top, oversize.
<laughs> Hindi ka crop top!
Hindi ka crop top!
Ano ba?
Ilang araw nang nasasaktan yan.
Maniwala ka lang.
Pero crop, may ganyan si Ayong, crop top yan eh.
Physical, ah. Oo.
Pero sa'yo oversize, no?
Depende sa tao.
Sabi kasi niya sa akin, Kuya, ang bagay sa'yo yung oversize. Lagi kang bibili ng oversize. Kung, kung yung dito twenty-four, kukunin mo twenty-six.
Naniwala ka.
Yan ang sabi niya.
Oh. No, oversize naman dapat talaga.
At ikaw lang rin ang artistang nakakapagtiklop ng walking shorts.
Kaya naman, maniwala ka.
Hindi yan short! Hindi yan short!
Okay, shorts pala yan.
Sige, walking shorts yan!
Siya lang nagagawa niyang ano, oversize ang crop top at nakakapagtiklop ng walking.
Oversize.
Hindi.
Bridge! Mali ako!
Oh.
Bakit?
Nasuot ko yung pantalon ni Ogie. <laughs>
Ay, grabe!
Nagkabaliktad kayo.
Wow!
<laughs>
Grabe! Hindi, explain ko lang kung bakit na, na nakatiklop. Mm.
Ah, sige, sige.
Oh, bakit?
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 Kasi, siyempre mahaba yan, di ba?
Bakit?
Usually, puputulin mo yan.
Oo.
Umaasa pa ako kasing lalaki ako, kaya hindi na niya ko na muna yan.
Yeah. Yes. Kasi nga, maniwala ka.
Ah, gets, gets, gets.
Kasi nga, yung nanay, yung nanay niya lagi, spoiled kasi to eh.
Allowance.
Oh, bakit?
Hmm.
Di ba yung mga nanay, yung mga bata, pag bibili na lang ng damit, laging may allowance kasi naniniwala sila,
True.
Totoo naman.
lalaki pa to, di ba?
Mm.
Di mabibitin. Binili ng pantalon.
Oo.
Oo. Binili ng pantalon. Sabi, ay, naku, masyado mahaba, lalaki pa to. Ginupit ng nanay niya.
Oh.
Tapos?
Eh, nung ginupit yung pantalon, <laughs> suot niya.
<laughs> Kasama yung binte.
<laughs> Nagupit din?
Kaya yun.
Kaya umingsi.
Kung hindi nagupit ng nanay niya, six two ngayon yan eh.
Oh.
Eh, nagupit yung bias.
Naku, Tita Herminia.
So pagkasa pagkatapos ng tuhod, paa na?
Oo, oo, oo.
Nakakatawa yon.
Ah!
Grabe kayo. Hindi tama yon. Ayusin niyo yung...
Oh, yun.
Sabi, pagkatapos ng tuhod mo, paano, oh, sabi.
Di mo narinig, di ba?
Hindi ko narinig.
Thank you.
Pero sinabi niya, yun yung panlalait mo sa akin.
Na? Sino nagsabi?
Si Vice, ganda. Sinabi niya.
Kasi buong pangalan, si Vice Ganda.
Buo talaga. Buong buo.
Sana sinabi mo yan.
Si Vice Ganda ng It's Showtime.
Sana sinabi mo yung address.
Sa, dito sa, sa It's Showtime.
Nandito ka pa pala?
Uy, Ellen,
Nandyan siya.
Sana pa naman tinanong, tinignan mo na yung score mo doon habang nagbibiro kami magbabarkada dito.
kamusta?
Hindi.
Pero malamang mataas ang score niya.
Ay,
Lalo na
Oo.
talaga?
sa'yo.
<laughs> Para nabulungan mo yung hurado, ha?
Kaya lang hindi siya hurado daw.
Oo. Pero ano ba ang pinakamaganda kay Ellen Adarna?
Yun. No.
Yan.
Kasi maganda ka talaga eh.
Mm-mm.
Maganda ka sa paningin ng maraming tao. Pero bilang ikaw ang pinaka nakakakilala sa sarili mo, what's the most beautiful thing about you?
Yan.
Yun.
Siguro po yung most beautiful thing sa akin is yung heart ko.
Oh.
Oh.
Yung sakit niya, yung sakit niya, yung hurt
Oh, di ba malaki yung puso niya, di ba?
<laughs> Yung no, heart daw, heart.
niya. Yung sakit. Ay, yung heart. Yung, wa, bakit
Heart.
Puso, bakit?
yung heart?
Kasi ano po, parang pag nagmamahal po ako ng mga tao is binibigay ko lahat kahit walang kapalit or sukling ano.
Conditional.
Walang
Unconditional love.
Yes.
sukli, ah.
Ganon dapat.
Walang kapalit.